Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, N P A sa Iloilo sumuko matapos ang sampung taon sa armadong pakikibaka. Lalaki patay sa pamamaril sa Lanao del Sur. Tulong sa indigenous community sa Zamboanga City, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kumalas na sa armadong kilusan ang isang dating miyembro ng R H Q Komiteng Rehiyon Panay na kinilalang si alias Patrick, trenta anyos, matapos ang isang dekada sa kabundukan. Sumuko siya noong November twenty-five sa Barangay three Poblacion, Igbaras, Iloilo, dala ng pagod at paniniwalang wala ng direksyon ng pakikibaka. Pinangunahan ni Mayor Vicente Escorpion Junior ang negosasyon, katuwang ang sixty-first Infantry Battalion at Igbaras Municipal Police Station. Ayon kay Lieutenant Colonel Michael B. Dulawan, patunay ang pagsuko na nabubuwag na ang natitirang puwersa ng C T G sa Iloilo. Kasalukuyan ang nasa kustodiya ng sixty-one I B si Patrick para sa debriefing at seguridad habang nananawagan ng otoridad sa iba pang kasamahan na magbalik loob at piliin ang kapayapaan. Patay ang isang lalaki matapos pagbabarilin habang minamaneho ang kanyang tricycle kasama ang kanyang batang anak sa Barangay Mabel, Malabang, Lanao del Sur kahapon. Ayon sa investigasyon ng kapulisan, pauwi na umano ang biktima nang harangin ito ng mga hindi patukoy na mga suspect saka siya pinagbabaril. Maswerte namang hindi dinamay at nakaligtas ang batang anak nito na tila'y hindi pa alam ang nangyaring karahasan sa kanyang ama. Agad namang inilunsad ng Malabang P N P ang hot pursuit operation upang matukoy at madakip ang mga suspect sa nangyaring krimen. Mismong pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbibigay ng serbisyo ng gobyerno sa isang indigenous people o I P community sa Barangay Sinunuc, Zamboanga City ngayong araw. Kasama din ng Pangulo si Department of Social Welfare and Development o D S W D Secretary Rex Gatchalian at iba pang mga lokal na opisyal. Aabot sa four hundred eleven na benepisyaryo ang nakatanggap ng mga tulong pinansyal na sakop ng A I C S Program, Walang Gutom Program, Sustainable Livelihood Program at Disaster Response Management Family Food Packs. Bukod dito, labing tatlong fishing boat din ang ipinamahagi nila P B B M sa mga mangingisdang katutubo at ang pag-turnover sa bagong gawang kalsada sa Purok four Araneta Drive na makakabenepisyo naman sa nasa higit limang libong kabahayan sa nasabing barangay. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.